Noon po ay twenty-one years old lamang ako at siya naman ay twenty-seven. Mabait at gwapo siya ate, hindi mayabang. Kahit na nga isa siyang titulado. At lagi siya kumakain ng tanghalian at merienda sa kantin na pinapasukan ko. Kaya lagi kami nagkakakwentuhan. Doon niya ako unang niligawan ate. At dahil mabait maging magalang si Gaspar, na-in love naman ako sa kanya. Kaya naman, tinanggap ko ang pag-ibig niya. Sabi niya, napakasama niya.
Siyempre, magtataka si ano.
Ayaw daw niya ako makita at makausap.
Ano may Sunny Boy na ano, si Sunny na ano, nagpagawa.
Nagtataka naman si Gaspar. Sabi niya, Mama, bakit? Ay, sapat nang malaman ko ang tungkol sa kanya.
Alam na.
Isa lang pala siyang tindera sa kantin. Hindi ko siya gusto para sa'yo, Gaspar. Sumagot naman po ang aking si Gaspar at sabi niya, pero mabait po siya, ma. At mahal na mahal ko siya. Pero ang matigas na sabi naman, inuutusan kita makipagkalas ka sa kanya kung ayaw mong mawalan ka ng magulang.
Ha?
Bigat-bigat na, gawa ko lang mag-isa.
Mamaya, may papasok na?
Narinig ko po ang lahat ng yun kasi ang lakas ng boses ng mama niya kaya sama-sama na loob ko, Ate Raquel.
Ha? Papasok mo na? Okay. Oo? Mamaya.
Kaya pagpasok namin sa sasakyan,